Naa man gud anak siya nga engkanto. Ug duha ka buok.
Magkuan ba siya no? Dahil no, magsaba-saba mo na siya dahil kanang siya ra isa diha.
Mm. Naa man ni anak nga engkanto, basig basig mo iyang kaistorya.
Nya nya bro portahan ra ba abre ra ba pirmi?
Hmm.
Di man
Di da ayaw ninyo sira di na ha, anak siya ay, gamay lang gid. Aya paagi-agid sila.
Ang kada day kay basag sa og dautan day.
Kay masuko kung dili mas, masuko
di man wa may mga kawatan na. Ang kana
Di ba
sila kung
mga kawatan ba?
kanang mga di, di,
siradaan.
Kawatan, kawatan so bugas <laughs> mga
dautan
Mm.
bugas kawatan.
Masuko daw sila kung kuan.
kan ko kanang mga mga kuan ba kanang dautan mga
Ade na pa daw.
Masuko daw sila kung abrihan aw siradaan. Mm, Masuko sila kung siradaan kay di kaagi. <laughs>
Mot na bata naman tayo una anak niya no.
Balik na pagkabata na sa mama kuan hapit na gud nobenta na gud na.
Yun.
Wapay. Binta nga
Di ba thirty thirty-six man na siya na tao?
sa sa ato pa eighty-nine.
No, mag nobenta na.
Pero
treinta y seis o treinta y tres.
nobenta na na siya oy. Kay April April five ba yan na siya?
Sabi na nakapisay.
April five nya t- nineteen thirty-six.
five.
Si pap si mama.
Pit na nanubinta.
Sixty-nine, mga nabintaw na na.
Tamam.
Kadawat kadawat unta na si Yaya unta kuan.
Nang basa na lang niya, Bert.
Ah, wa pa day mag nobenta eighty, eighty-nine pa di ay.
No, to mo process na. Kay magnobenta naman siya.
Process.
Mm.
I-process niya ang nobenta niya.
Mm.
Nana seventy mil.
Ipa-process kang nini.
Di, Jismil ra. Yan.
Oh, ten mil day.
Sa among kuan, sa among pag-meeting na mo, Jismil ra.
Gismel ra?
ten mil na day.
Og isa na kag eighty, ah, eighty-five.
Di, ochenta.
eighty, eighty-five, nobenta.
Hmm, na ten thousand.
Di, ochenta y singko ra.
Oh, ten thousand.
Ah, oh, eighty-five, ten thousand.
ten thousand ra.
Pero pagka kag birth certificate ka pakita sa Dio.
Tanan lagi, birth certificate, mga valid I D nimo. Ako, hitso mong ko tanan.
Kani ka kinsa kani?
Gabi paghunob ana ba? Lawom kay na diri kay na siguro.
Akong birthday pohon.
Wa tingali, dili, di, ang kanan di anang yuta, basig diri nagi tambak kana oh. Diri basig diri nagi tambak.
Dili mo na ginilibel niya diri. Ha.
Lagi oh. Ano po des luyo, luyo po nimo dyan, na malay po.
Sa kani diri ah. Moro moro mo ni kang hinita R R.
Kadto.
Ambot lagi ka.
Tuara, kiatupan. Mao na kang hinita.
Duha ba to? Ay, kang Arturo.
O si kuan si Toy o sa to, Protoy.
Tung tumang hudpod nga nay gamay si R R.
Lagi, may gamay pro, pro, pro,
Murag tapad to.